Hello mga ka-KJ! This is Ken and welcome to Learning and Exploring with Ken and Jhen. So ang topic natin para sa araw na ito is kung pwede ba maging bookkeeper kahit natambay ka? Ang sagot dyan ay yes. O ikaw na tambay, bakit di ka mag-bookkeeping kaysa maging palamunin? Sa totoo lang, kahit matagal ng tambay ay malawak pa rin ang pag-asa. Sa lahat ng bagay, kailangan ng kaalaman at dedikasyon. Ang patunay dito, kahit na sino ay pwede maging bookkeeper kahit tambay ka. Pagiging bookkeeper ay isang mahalagang papel sa mundo ng negosyo. Ito ang mga kadahilanan kung bakit sinasabing kahit na tambay ay may posibilidad kang maging bookkeeper. Una sa lahat, paghahanda. Hindi mo kailangan ng mataas na edukasyon para maging bookkeeper. Maraming mga online courses o mga libreng edukasyon na nagtuturo ng mga basic bookkeeping skills. Kahit na nasa bahay ka lang, pwede kang matuto. Sunod ay ang passion. Interesado ka sa pera, numero at pag-aayos ng mga transaksyon, magiging madali para sa iyo ang pagiging bookkeeper. Mahalaga ang passion at interes sa trabahong ito. Online resources. Sa internet, marami mga resources at tools na makatutulong sa iyo sa pagiging bookkeeper. Like kung gumamit ng mga spreadsheets, mga apps, mga softwares upang mapapadali ang iyong trabaho. Sunod ay ang freelancing opportunities. Sa digital age, maraming mga negosyo ang naghahanap ngayon ng mga freelance bookkeeper. Ito ay nagbibigay daan upang para sa kahit na sino, kahit na tambay ka, na magkaroon ng trabaho. Sunod ay ang experience. Minsan, hindi mo na kailangan ng mataas na edukasyon basta may kaalaman ka o may karanasan ka sa larangan ng accounting at bookkeeping. Kung may background ka sa mga accounting records, sa mga paggawa ng mga transaksyon, mas madali para sa iyo ang kursong ito, ang trabahong ito. Continuous learning. Ang mundo ng bookkeeping ay patuloy na nagbabago. Regulasyon at mga batas ay maaari ding magbago, kagaya ng train law ngayon at nung create law. Kaya't mahalaga ang willingness upang patuloy na mag-aral at magsumunod sa mga updates. Huwag mong ipagsawalang bahala ang pangarap mong maging bookkeeper kahit tambay ka lang. May potential ka. Itaga mo yan. Hanggang dito na lamang po ang ating vlog sa ngayon mga ka-KJ. Sana po may natutunan po kahit konti. So kung nagustuhan niyo po ang topic na ito at kung gusto niyo pong maibahagi ito sa ibang mga tao, sana po, lalo na po sa mga tambay, sana po ay paki-like, subscribe, and share na rin po para po marami po makaalam at pakipindot na rin po ang notification bell para po ma-notify kayo sa mga susunod naming updates ni Ate Jane. So that's it. Ito po si Ken and this is Learning and Exploring with Ken and Jhen. Earn with us, even in pajamas. Bye and have a good day.